Mini vlog!
Tara!
Samahan nyo nga kami sa panibagong araw namin. At syempre, dahil makulit nga tayong nanay, ay nilagyan ko nga ng bangs si Musume.
At
Kaya tara, samahan nyo nga po kami.
tanghali
Hali na nga kaming nagising, kaya naisipan ko nang tanggalin na nga itong hinigaan namin.
bale
Bale, dito na nga kami natutulog sa may sala dahil paggabi nga ay nanonood pa nga kami ng TV. At gustong gusto nga ng mag-ama dito dahil mas mapresko nga dito kumpara nga doon sa may kwarto.
at
At syempre, tinanggal ko na nga ito, baka may bigla ang pumunta ng bisita. Pinasok ko na nga sa loob yung mga hinigaan namin. At habang nag-aayos naman nga ako ay si Paring M ay nagluluto na rin nga ng aming agahan.
at
Kaya habang nagluluto pa nga siya ay inaayos ko na rin nga dito sa may bahay.
kaya
Para pag nakaluto na nga siya ay wala na nga kaming gaanong gagawin at sabay-sabay na nga kaming kakain. At pagkatapos ko rin niyang maglinis, sakto at tapos na rin nga si Paring M na magluto. Ako rin nga pala ay kumuha na ng tinapay at nilagyan ko ng palaman. Masarap nga ito i-partner kasing tinapay sa niluto ni Paring M na pansit.
masarap at
Medyo napadami nga niya yung toyo kaya masarap yung tinapay i-partner nga dito sa pansit niya. Oh, may nanganipo palan kamo magkaon. Isa nga sa masarap na agahan pag dito ka nga sa Bicol ang pansit bato.
at
Dahil napapasarap nga kami sa aming agahan, nakataas pa nga talaga yung paa ni Paring M. At eto namang si Musume, madami pa ngang laro bago nga isubo ang pagkain. At buti na lang nung mga araw na to ay hindi nga gaanong mainit ang panahon.
son
Sobrang tataas na rin nga ng mga damo dito sa paligid kaya itong si Paring M naisipan niya na rin na mag-grass cutter. Bumili na nga kami ng grass cutter para nga mapadali nga ang paglinis dito sa aming paligid. Nung wala pa nga kaming grass cutter at wala pa si Paring M ay matyaga nga itong nililinis ni father-in-law.
nung ni
At kung nanonood na nga kayo dati ay makikita nyo nga dito na napakadami nga ditong mga pananim. Dahil inaalagaan nga at nagtatanim dito sila father-in-law at mother-in-law. Eto namang si Paring M, nagpabili na nga ng grass cutter dahil wala ngang tiyaga sa paglinis nga ng mga damo. At gusto niya mapadali na lang nga ang pagtatrabaho. Pero ayos na rin kumpara nga talaga matataas ang mga damo dito sa may amin.
pero
At isa pa, wala din nga kaming mga kapitbahay kaya kailangan talagang malinis kasi nakakatakot nga para sa mga ahas. At eto naman nga si Musume, pagkatapos ay pinaliguan ko na. Ilang araw na nga niya akong kinukulit na gusto niya na magpabangs. Hindi nga talaga ako ang may kagustuhan kundi nga etong si Musume, opo.
kasi
Kasi naiinggit daw siya dahil may mga nakikita siyang madaming nakabangs. Pero bago ko nga siya lagyan ng bangs, nagtanong din nga ako sa daddy niya kung gusto nga niya. Eh sabi naman ni Paring M, ako daw ang bahala at ako naman laging nasusunod, charis. Basta, ang sabi ni Paring M ay huwag siyang sisisihin pag pangit ang kinalabasan ng bangs nga ni Musume. At yan, nagmukha na nga siyang Dora at nalagyan ko na nga ng bangs. Sobrang liit nga ng pagkalagay ko sa kanya ng bangs. At isa pa, kulot nga itong si Musume kaya ewan ko kung tataas pa nga ito.
Ay siya, bahala siya dahil kagustuhan niya naman to. Hindi pa nga pantay ang pagkalagay ko ng bangs. May mahaba at may mga maliliit. Pero hinayaan ko na nga at baka mas lalo ngang lumala at mas lalong lumiit. O diba, new year, new look. Hay nako, pagpasensyahan mo na Musume, may mami kang mas ang trip. At eto na, nung hapon na ay feel na feel pa rin nga ni Musume itong bangs. Basta lagi na lang nga naming sinasabihan na sobrang ganda niya para hindi nga mapikon. Basta bagay man or hindi, wala na nga tayong magagawa dahil nandyan na nga ang kanyang bangs.